Gusto kong titigan yung maigi itong larawan na ipapakita namin sa inyong screen. Dito sa parang kanal ba to, iikot ang isang napakalaking katanungan na bumabagabag sa isip ng lahat sa internet. At yon ay kung ano nga ba ang totoong nangyari dito sa isang batang babae. Pinatay ba siya? Ginawa niya ba sa sarili niya to? Aksidente lamang ba ito? Isa na po ata ito sa mga pinakamagugulong kwento na pinag-uusapan ngayon. Magdi-disclaimer lamang din po ako na as of the writing of this video, walang malinaw na kasagutan kung ano talaga yung nangyari dito sa pag-uusapan natin. Trigger warning lang din dahil this story talks about alleged bullying. So baka marami pong matrigger dito sa ating kwento. However, naniniwala po ako na importante itong usapan na to. Especially ha, sa mga magulang na nakikinig sa atin. Kasi sa totoo lang, hindi naman natin alam eh kung ano yung mga nangyayari talaga sa mga bata kapag pumapasok sila sa paaralan. With that being said, gusto ko na namnamin nyo ha itong kwentong ito at samahan ninyo ko ngayong gabi. Ang pagkamatay ng teenager na si Zara Qairina Mahathir, ang kwentong bumigla sa Malaysian state ng Sabah at naging dahilan para ha magluksa, magalit, magprotesta ang isang buong bayan. Ang kwentong ito, hindi lang sa kanila pag-uusapan, pati sa buong mundo, ha? Mula nung pumutok itong balita sa nangyari kay Zara Qairina, halos hindi ko na rin po mabilang kung gaano karami yung nagbigay sa akin ng mensahe. Nagre-request na talakayin ang nakakalungkot pero totoong totoo sa totoong buhay na nangyayari kahit saan po.
Yung mga ganitong klase ng kwento, totoo po ito. May mga alegasyon po dito ng bullying, iba't ibang mga magkakasalungat na reports, may mga ganon, kung saan hindi na alam ng marami kung sino ba ang dapat paniwalaan. Meron ding mga gag orders at kung ano-ano pa na mga paksa kung saan marami yung nagdidebate sa buong mundo. Pero naniniwala po ako na nangyayari ang lahat ng to dahil ang lahat po ay gutom. Yes, gutom sa kung ano nga ba ang katotohanan ng kanyang pagkamatay. At ang mas nakaka-curious po dito ha, dito iikot yung kwento, ito yung hindi ko masabi kung plot twist o parang yung dagok sa kwento. Bakit daw parang kontrolado itong narrative dito sa kaganapang ito? Ang investigasyon, parang merong lihim na puwersa na kinokontrol kung ano yung mga dapat lumabas. I know it sounds weird, pero gusto ko na pakinggan nyo na lang ang kwento ha. Samahan ninyo ako ngayong gabi sa isa na namang malalim, madugo, pero insightful na pagsilip sa isang importanteng diskusyon. Thirdies, ang kwento natin ngayong gabi ay ang misteryosong pagkamatay ni Zara Qairina Mahathir.
Apa yang kita lakukan hari ini dapat memberi makna kepada semua dan yang paling penting sekali keadilan buat adik Zara. Kerana apa yang kita lihat banyak perkara-perkara yang disebarkan tidak betul. Jadi saya mohon kepada semua jangan menyebarkan uh, perkara-perkara yang tidak benar. Biarlah pihak berkuasa seperti P D R M dan yang lain-lain untuk membuat uh, siasatan yang penuh dan uh, bertanggungjawablah. Jadi saya di sini datang pada malam ini menunjukkan solidariti saya bersama keluarga sana.
Sino ba si Zara Qairina? Ito yung kanyang mga larawan, napakarami po, napakabata, nakakaawa, at kung titignan, sabi nga ng marami, di ba parang marami pa sana tong mararating. Marami pa sana. Pero wala na. Si Zara ay isang Form one secondary school pupil sa Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tun Datu Mustapha. Parang high school or senior high, kung hindi po ako nagkakamali, pakicorrect na lang po ako. Pero ganun kasi thirteen years old pa lang po siya. Ito ay sa isang distrito sa Sabah sa isla ng Borneo. Very little is known about Zara bukod dito sa mga mangyayari sa kanya.
na malagim at madilim ang pagkamatay ni Zara Qairina. Madaling araw, bandang alas tres na raw to ng umaga, noong July sixteen, twenty twenty-five, nagulantang po ang buong paaralan dahil bigla nilang natagpuan na walang malay si Zara Qairina. Doon sa parang alulod na pinakita ko sa inyo kanina, isang drain, yun yung ginagamit nilang term dito. Hindi ko alam kung ano exactly yung tawag doon eh. Ito ay doon sa parang labas lang nung kanilang dormitoryo. Noong oras po na yon, dahil nga madaling araw na, eh walang nakakaalam po kung ano yung totoong nangyari sa kanya. Kahit na, ayon sa mga reports, marami pa rin daw mga estudyante yung mga teenagers to eh. May mga hindi natutulog dyan po sa gabi. Pero kahit na ganun, wala nakakaalam. Wala rin daw na mga C C T V footage na makakapaglinaw kung ano yung nangyari. Which is weird because school ito. Bakit hindi pinoprotektahan ng isang C C T V? Hindi natin alam. Nang matagpuan itong dalaga, syempre, nagkakanda panik-panik na po ang lahat. Pinatawag na yung mga dapat tawagin. Umaasa sila na malalaman kung ano yung nangyari. Nagulantang sila. Ikaw ba makakita ng ganun, di ba? Magugulantang ka, masyasyak ka. Medyo mapapraning ka. Teka, may mga pu- may pumatay ba dito? Baka mamaya nandyan, bigla ka nalang saksakin, di ba? Ganun yung iisipin mo eh. Anyway, nakafocus sila dito kay Zara at umaasa sila na maililigtas pa ito because unconscious pa lang. Wala pa lang malay. Hindi pa binabawian ng buhay. Pero halata mo na naghihingalo na. At dahil dito, agad-agad po na ginawa nila ay isinugod sa ospital si Zara. Dito yung ospital na yon, sa Queen Elizabeth Hospital sa Kota Kinabalu. So dito, chinek up agad siya ng mga doktor. Chinek agad. Emergency na po ito. At nabigla sila dun sa mga unang nalaman nila. Sabi nila, ano po ba nangyari dito kay Zara Qairina? Kasi nakita po namin, parang medyo seryoso. Malala daw yung mga internal injuries. Internal ha, sa loob po. So mapapaisip ka, hala, thirteen years old, saan niya nakuha yan? At madaling araw pa. Anong nangyayari? Meron po ba siyang kagalit? May tumulak ba sa kanya doon? May pumatay ba sa kanya? May gusto bang manakit sa kanya? Ulitin ko lamang po ha, wala pong kasagutan ang lahat ng ito. And as of the writing of this story, hindi ko po mabibigay sa inyo ang sagot. Under investigation ang lahat at wala pa po tayong salarin. Puro suspects pa lang. Napapag-usapan natin mamaya. So sa point po na yan, Wala na lang po magawa ang lahat kung hindi iasa na lang po, 'di ba, sa mga doktor yung kapalaran ng dalaga. Wala rin kasi silang masagot eh, 'di ba? Hindi rin nila matanong si Zara dahil unconscious siya, 'di ba? Ilan sa mga natamong serious injury kasi nitong si Zara ay parang pilay-pilay, broken, yung ginamit po nilang term. Parang pilay-pilay na yung mga braso niya, yung legs niya. Kaya ang unang iisipin po talaga, baka may nanakit sa kanya. However, lilinawin ko lang ha, yung mga natamo niyang damage, ayon sa description po sa internet or sa mga reports, puro internal. Wala po sa labas. Walang external. Yung tanging external lang po na makikita raw ay yung pagdudugo sa bandang paanan dun sa talampakan niya. So mukhang wala pong makakasagot. Tinuloy na lang nila yung paggagamot agad-agad dahil nakita nila na critical ang kondisyon nito, isinailalim nila ito, no, nilagyan na nila ng mga life support. Needless to say, malubha, if anything, nag-aagaw buhay na. So iniisip nila, no, habang nangyayari to yung mga tao, habang inaano ng doktor itong si Zara, ilang oras na ba siya nakahalandusay doon sa drain? Isipin mo eh, baka naman mamaya ang tagal niya na pala doon tapos hindi nabigay sa ospital. Anyway, sabi ko nga, pinagpapasa Diyos na lang nila ang lahat. Pero ha, ilang oras lamang ang makalipas, umaga rin mismo, or bandang tanghali na nung July sixteen, twenty twenty-five, yung mga doktor sinabi, tatanggalin na po namin itong life support, Zara Qairina. Kasi wala na raw itong brain function. Wala na. Correct me if I'm wrong, pero ito yung tinatawag natin na parang lantang gulay na yung katawan. Wala na. At ganap na siyang binawian ng buhay matapos tanggalin itong life support niya. Inilibing din naman daw kaagad ito sa kanyang hometown sa Kampung Kalamau, Mesapol sa Sipitang. Para po itong eksena sa isang school murder mystery. Los pa yung paggamit po natin ng salitang murder, no? Pero gusto kong isipin ninyo na at the time kasi, nag-iisip po yung mga tao kung ano yung nangyari sa kanya. Parang murder mystery. Hindi ko sinasabing murder, ha? Yun yung nakatanim sa isip nila. May pumatay ba? Wala bang pumatay? Palaisipan. At kung meron man ha, kung meron man pong pumatay, eh isa ba to sa mga kaklase, sa mga teacher, sa mga staff, janitor? Yun na ngayon yung mystery na sinasabi ko sa inyo. Hindi kasi malabo, di ba? And after all, doon din kasi mismo sa area ng school at dormitoryo, natagpo ang naghihingalo itong si Zara Qairina. At dahil dito, mag-uumpisa na po ang investigasyon. Umaga lang din nung araw po na yon, no, sinasabi po na eight A M na nang mai-report sa mga pulis itong nangyari kay Zara. At sabi ng mga pulis, no, nung unang roll out nung investigasyon, na aksidente po itong si Zara Qairina. Yun lang po. Kayo na po ang bahala kung paniniwalaan nyo o hindi. Sabi ko nga, dyan iikot yung kwento. Pero kung iniisip nyo po, no, eh dito na makakamit ni Zara yung kanyang rest in peace o makakapagpahinga na yung kanyang kaluluwa, nagkakamali po kayo. Mapupuno ng galit ang kwentong ito. July eighteen, dalawang araw matapos ang kanyang pagkamatay, nagtrending po sa social media yung hashtag na Justice for Zara. Dito mag-uumpisa ng kumalat sa internet yung nangyari sa kanya. Kung saan may mga chismis, chismis-chismisan. Huy, alam mo ba itong si Zara? Alam ko namatay yan kasi nabubuli yan. Yun yung totoong nangyari. So di ba ang nas- sinabi, nahulog lang daw siya. Nagsisinungaling ba yung mga kapulisan? However po ha, dahil chismisan lang po ito, ang Sabah government, dinideny po itong mga claims na ito. Pero yung internet, hindi po naniniwala. At may mga resibo ito online. Lahat sila sinasabi na mukhang malalim ang ugat ng ikinimatay ni Zara. At dahil dito, marami nagsasabi na dapat suriin ng otoridad itong alleged bullying. Eto na! At yun na nga ang nangyari. Ang education minister nila na si Fadhlina Sidek, binisita na mismo yung pamilya. Sinabi nila na magbibigay ang Sabah State Education Department ng assistance sa pamilya. At sa puntong ito, opisyal na pong inimbestigahan itong mga alleged bullying na sinasabi sa internet. July twenty-one, twenty twenty-five, Lunes, ang ina ni Zara na si Noraida Lamat nagbahagi sa mga reporters ng mga alaala nito nung huli pa silang magkasama. Matapos itong pagre-reminisce niya, sinabi niya na sumasang-ayon po ako and I am calling out na dapat magkaroon ng patas at malinaw, transparent na investigasyon kung ano po ba talaga ang totoong nangyari sa anak ko. However po, wala po itong nabanggit sa alleged bullying. Gusto niya lang na masuri ito ng malinaw. Nangingialam ba ang mga pulis? Eto na. Eto na yung rabbit hole. Sa parteng ito ng kwento, nag-uumpisa na pong gumulo ang lahat. Hindi mo na malaman, may nagsisinungaling ba? May cover-up ba? May pinagtatakpan ba kung ano yung totoong nangyari? Nahulog nga lang ba talaga si Zara? Ang sagot, mukha pong hindi simple ang hinahanap natin. July twenty-three, twenty twenty-five, magkakaroon ng isang mahabang post mula sa kamag-anak ni Zara. Ito yung orihinal na post sa lengguwahe po nila. To make it short, kiniklaim ng kamag-anak na ito na yung principal daw eh hinaharang yung kanilang pamilya na i-report sa mga pulis yung nangyari kay Zara. Hindi pa po napapatunayan yan ha kung hinaharang po talaga, pero yan yung kanyang kiniklaim. Conspiracy theory time po tayo. Don't take this as fact. Pero sa mga ganitong klase ng kwento po, eh, hindi malabo na mag-iisip po talaga tayo. Kung ako po ha, theoretically, maririnig ko to in real time. Siyempre, ang iisipin ko, aba, naku, may alleged bullying pa. Parang may pinoprotektahan ba ng mga anak-anak itong principal? May mga kamag-anak ba sila dyan? O kaya baka sinabing nahulog lang daw si Zara para matanggal yung kasalanan kung sino man yung gumawa? Needless to say, I think normal lang naman kung ganito ang mag-iisip ng mga tao. Pero ha, alleged po ito ha, walang napapatunayan. But that being said, maaari rin naman kasi, no, on the other hand, na ayaw lang ng principal na magkaroon ng issue yung school. After all, ang school po ay business. And controversies like this are bad for business. Hinihikayat ng mga kapulisan na huwag naman daw sanang pangunahan ang investigasyon. And that's what I want to say as well. At huwag manaig ang mga espekulasyon. Given na medyo sensitibo po yung mga tao na mababanggit dito sa kwentong ito. Ito na yung tanong ngayon ha. Kung merong alleged bullying, sino yung mga sinisisi o hinihinalang gumawa nito ng indirect na pagpatay o pagpatay kay Zara Qairina, the alleged bullies? July thirty, twenty twenty-five, may bumulaga na naman po na bagong post kung saan sinasabing merong mga batang individual ang nambully kay Zara. Hindi po malinaw kung classmates niya or schoolmates lang. Pero of course po, dahil mga bata po ito, protektado ang kanilang mga pagkakakilanlan. Pero mukhang dahil po sa post na to ay lalo lang magtataka ang mga tao. Kumbaga, kinokonect the dots na nila. Dahil yung mga alleged na batang pumatay kay Zara Qairina, eh anak pala ng mga V V I P. Ayan na. Start na lalo ng conflict sa kwento. Ngayon, itong post po na ito na nabanggit ko, as of the writing of this video, habang sinusulat ko, hindi ko na po makita. Parang nakadelete na po. Mabigat na paratang kasi ito and tama sila na hindi dapat tayo nagja-jump into conclusions. But at the same time ha, yes, dapat lang na kung may katanungan ng mga tao, ay hinihikayat ng kapulisan na hanapin ang katotohanan. Ang goal po sa ganito ay hindi para ikulong kung sino-sino, hindi kung hindi hanapin ang katotohanan. Hindi para magturo, 'di ba? Kung hindi hanapin kung ano ba talaga yung nangyari. And I, I think dapat ganun lang din sa atin, 'di ba? Unfair naman kasi kung mapaparusahan yung mga wala naman talagang ginawa. At dahil nga anak ng mga V V I P yung mga alleged bully, syempre, hindi mo rin maiiwasan yung mga tao na lalong magalit at maghinala na, ay, teka, mukhang sinasarado nga talaga yung kaso na to. Mukhang tinatago nga talaga yung katotohanan. Allegedly, of course.
Sinashare ko lang yung collective thoughts po ng mga tao as I browse through comments kasi objectively speaking po, ang reaction ng internet ay parte rin ng kabuuang konteksto ng kwentong ito. July thirty-one, twenty twenty-five, sabi ng mga kapulisan na nalalapit na raw ang pagtatapos ng investigasyon. Nakapag-interview na raw sila ng napakaraming mga individual. Most likely yung staff, teachers, mga estudyante rin. Ito ngayon yung tanong. So ano na yung nangyari dun sa mga batang anak ng V V I P? Nakulong ba sila? Pwede ba silang ikulong? When it comes to kids, medyo nagiging maselan at komplikado po ang mga kaso. Hindi lang sa kanila, sa atin din mismo kung saan hanggang ngayon and nationwide debate po ang pagpaparusa sa mga menor. Sisilipin natin ngayon kung ano yung nangyari sa kanila. Sinasabi na August twenty, itong limang teenage girls ay chinacharge sa Children's Court sa Kota Kinabalu, Sabah under Section five oh seven C one ng Malaysian Penal Code dahil nga sa alleged verbal abuse po kay Zara. Lahat daw sila nag-plead ng not guilty. Pero kung makoconvict sila, maaari silang makulong, I think ng isang taon, magbayad ng fine or both. Paglilinaw ha, uulitin ko lang po, verbal abuse ang inaakusa sa mga bata, hindi murder. Marami po kasi ako nakikita po online na pinatay daw ng mga bata. Eh, hindi po. Verbal abuse sa ngayon, officially, ang ipinaparatang doon sa mga kabataan. Kung ano man yung sinabi nila kay Zara, wala na po akong mahanap. Ayon sa mga claims po o akusasyon, ginawa raw ito ng limang bata pagitan ng ten P M at eleven P M noong July fifteen. Isang araw siya technically bago matagpuang patay si Zara, but, uh, in reality, just a few hours lang. So ano yung nangyari doon? Mula ten to eleven hanggang three, di ba? Yan yung hindi malinaw. Aftermath. Sa ngayon, nagkaroon ng malawakang protesta sa Sabah kung saan sinisigaw po ng lahat, dapat ay safe ang mga estudyante sa mga paaralan. Sounds familiar? Sa atin din, di ba? Kakatapos lang ng mga kwentong to, mga barilan at kung ano-ano pa. At lahat dapat ng estudyante hindi natatakot sa paaralan. Especially yung mga issues ng bullying. Totoong totoo po kasi yan. Libo-libo raw ang mga nagpupunta sa mga bayan doon all around Sabah. Sabi nila na dapat transparent ang investigasyon dahil may mga doubts sila, di ba? Nang sa gayon ay matapos na ang bullying culture sa education system ng Malaysia.
Merong, it's safe to say na meron talagang public outrage sa kanila ngayon. Even sa atin eh, nakakagalit naman kasi talaga. Kung mapapatunayan ha, kung mapapatunayan. And given na may mga issue na yung mga anak na ganito, syempre yung mga tao magagalit po talaga. Kaya nga nagkakaroon ng alegasyon ng mga cover-ups. Sa hiwalay na mga reports naman po, nag-open rin ng investigasyon. Labas dito sa topic po na to, no, kung saan meron daw isang thirty-nine years old yung naaresto dahil nagpapakalat siya, nagko-content siya ng fake news kay Zara Qairina. So, importante rin po talaga na hindi tayo nagja-jump into conclusions. Kahit may chance rin naman na hindi talaga ginawa ng mga inaakusahan po. Sabi nga, di ba, innocent until proven guilty. Actually, nahanap ko po kung sino yan. Curious ako eh kung ano yung kwento niya. At isa pala itong teacher. So gumawa po siya ng content. Sinasabi niya, alam niyo ba si Zara? Pinatay siya kasi nilagay siya sa loob ng washing machine. Ganyan yung chismis, di ba? Saan napulot yung washing machine? Ang layo naman sa school setting ng washing machine. At itong washing machine po na ito, nakita ko rin sa isa sa mga comments sa akin. So hindi po talaga dapat tayo nakikinig sa mga chismis at naggagawa tayo ng sarili nating mga research. Inquest. Eto na. Sinasabi na September three mag-uumpisa yung inquest na tinatawag sa pagkamatay ni Zara Qairina. Isa sa mga magiging witness daw po dito ay ang ina mismo ni Zara. May mga sinasabi rin po kasi siyang detalye. Ang inquest po, sinearch ko, hindi naman po ako lawyer. Ayon sa internet, isang legal or official fact-finding inquiry, parang investigation into a death under suspicious, oh yan, may suspecha sila, violent or unnatural circumstances, or into a person's detention by authorities. Basically, parang investigasyon. Hindi ko alam kung ano yung scope ng inquest, ano yung pinagkaiba niya sa investigation. Pero parang ganon. Pakicorrect na lang po ako sa ilalim. Pero habang wala pang unsad sa kaso, may epekto na ang pagwewelga po sa buong bansa. Dahil sabi ng Prime Minister na si Anwar Ibrahim na kumpirmado, meron ng mga proposal para mag-establish ng tribunal para i-address ang mga bullying cases kung saan involved ang mga minor. Ipepresenta raw ito sa cabinet meeting and hopefully mag-push through at magkaroon ng permanenteng mabuting pagbabago doon sa kanilang sistema. Kasi po, no, naniniwala ako na kung maaayos nila to, sasalamin ito sa lahat ng mga nakikinig na kwentong to. I-a-apply, miski sa atin, no, matututo tayo sa kwentong to. Eh, hopefully, i-apply natin, di ba? Itong matututunan natin sa kwento ni Zara Qairina. Sa buong mundo po, isa talagang napakalaking issue ang bullying. And I could say this dahil bilang isang non-confrontational po na isang lampa, or weirdo sa school, these are the things that I have personally experienced myself. Hindi po kasi ako talaga nagsasalita kahit awayin ako sa school. Anyway, kung ano man po ang katotohanan sa kwentong to, sana ay lumabas at maimbestigahan ng ayos. But that being said, ito po ang katanungan ko para sa lahat. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Mag-message po kayo sa akin sa Instagram at saka sa TikTok para sa mga gustong mag-request ng content sa atin. Ito na yung tanong ko. Napakasimple. Naka-experience ka ba ng pambubuli sa school? At ano ang naging epekto nito sa'yo bilang isang tao? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.